Ayan, for today's video, dito kami sa Pagadian City. Ayan, quality nila. Morning, morning. Ayan guys, andito kami sa Pagadian City. Ito yung kanilang plaza. Ayan, madalas kami dito noon, nung college. Nung college pa ako, dito kami palagi. Ayan, tapos, ito yung kanilang municipal hall. Ayan. Lipat ng Pagadian City Hall. Ayan, di ba ang ganda? So, pupunta kami ngayon dito sa plaza. Ikot tayo. Doon kayo tayo sa kabila. So, ang ganda ng kanilang mga ano dito. So, ito yung plaza. So, ang laki na pinagbago talaga. Yeah, so ito na yung plaza ng Pagadian City. Ang ganda dito. Dati hindi ko ganito. Oh. Meron pa rin silang ano, meron silang fountain, tapos yung stage nila shell. Ayan, yung stage nila dito ay shell. Ikot kami dito sa plaza. Plaza. Oh. Yeah, meron naman pala. Open naman pala dito sa kabila. Dati, yung mga tricycle dito ay nakahangad kasi nga pababa yun, oh. Hanggang doon, diretso yun sa dagat. Kaya yung mga tricycle dati dito, pahangad talaga siya. Yan. Diba, diba? Wait up. Laki na ng pinagbago talaga ng Pagadian City. Grabe. Yeah, meron ng Robinsons. Yan, ano pa yung mga mall dyan? Robinson Supermarket. Sabi ng Babs Plaza. Bago na siya. Naluma na pala. Ayan, lagi kami tambay dito noon. Estudyante pa lang. Ayan, ito yung eskwelahan ko dati. Dito ako nag-college. Diba? Ayan. Ayan, laki na ng pinagbago ng eskwelahan ko talaga. Dati luma. Ayan, ito na. Ano sila. Ganda na.
Ito yung street na naupahan ko dati. Yan, dyan oh. Dyan yun oh. Dyan. Inuupahan ko ba dati? Yan, papasok sa kanto na yan. Market nila oh. Oh. So, itong street na to, dito ako nag-rent ng ano, apartment. Ha, apartment, boarding house pala.
Wala na,
Na, wala na, wala na. Diyan dati kay Mondarte yan eh. Wala na pala. Wala na. Oh, dati binabaha to. Yung boarding house namin, binabaha. Oh, ito dati oh. Ito yung mismo. Dito oh, ito yun. Yan. Boarding house namin dati. O yan, ito yung street papunta dun sa school namin. Shortcut kasi to. Yan. Ito, yun yun. Nakita niyo boarding house ko. Ang public market nila, tinatawag nilang Agora Market. So, naalala ko noon dito kami na mamalengke. And ang mura lang mga isda dito noon. Grabe, makabili ka ng isang kilo, 10 pesos. <laughs> Market market, tapos ayan, hala, parang ulan na. Ito yung pinaka ano nila, highway. So ayan, dito kami ngayon sa Bularan. Ayan, sa mga dried fish. Bili kami ng dried fish. Ayan, try lang namin. Okay. Namili na kami ng mga dried fish. So, ito yung sa akin. 460, I think. No?
460 na lang sa'yo.
460. <clears throat> Ayan, ang daming mga tuyo dito. Klase-klaseng tuyo. Klase-klase ang mga tuyo dito. Tapos, hindi siya ganun kaalat. Oh. Hindi siya ganun kaalat. Oh my God.
240.
Ayan. So, kung kayo ay bibisita ng Pagadian City, ano nga address nito?
Santa Lucia, ma'am.
Just visit the Santa Lucia. So, malapit daw sa ano, fish port. Then, malapit din sa wet market.
Wala man kayong name sa store. Wala kayong name sa store, pwede ko kayo i-promote. <laughs> Ayan, kung kayo bibisitang Pagadian, puntahan nyo lang to si Kuya dito, oh. <laughs> Very approachable siya and then mura lang yung kanyang mga tuyo. Ayan, nakabili na kami ng tuyo. So ngayon, since malapit naman kami dito sa Fishport, ikot-ikot lang kami dito. Yan. Para makapag-tour din. Yan. So, punta kami dun sa may Fishport. Ayan na, malapit na kami sa dagat. Malapit na kami sa Pagadian Fish Port. Ayan, medyo madumi yung dagat nila. Pero ang ganda dito, magtambay-tambay, oh. Upo lang. Wow. Ganda naman. Yeah. Ganda. Yung, I think, yun yung island na pinaliguan namin yun, oh, noon. Yun yung island na yun. Dami na rin tao. Wow! Yan, yung island na yan. Yan, oh. Oh, yan. Tara. Taran, taran, taran. So, yung island na yan, diyan kami naliligo noon. Yan. Ayan. Ganda naman dito. Ganda mag-walking-walking dito. Maamoy dagat talaga. Amoy dagat. Tapos may mga bar din dito. Ayan, pwede kang umupo. Ayan, pwede tayo mag-video tayo dun sa, oh. Oh, yan, oh, ganda naman. Yan, dito kami sa Pagadian Fish Port. Ayan, kita niyo. Ang ganda. Ayan. Namiss ko talaga ang lugar na to, grabe. Super. Yun, akala mo totoong barko. Ayan, pang ano lang nila to. Picture, picture lang. MV Pagadian City. Ayan. Ganda, di ba?
Have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.
Super nakaka-relax dito, guys. So, ayan. Ayan, tapos meron silang parang barko kuno. Pero hindi siya barko. Nakadikit siya talaga. Tapos may mga kainan na rin dito. Ayan. So maganda to sa gabi, oh. Dito ka magtambay-tambay. Ayan. Ayan, ang daming mga nangingisda dyan, oh.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.